Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang maliit na baryo sa kabundukan ng Visayas, may isang babaeng nagngangalang Lorna na pitong buwang buntis sa kanyang unang anak. Masaya siyang namumuhay kasama ang kanyang asawa na si Mario. Si Mario ay isang magsasaka. Ngunit sa kabila ng kanilang payapang buhay, may isang bagay na bumabagabag sa kanila. Isang serye ng pagkawala ng mga buntis sa kanilang baryo. Walang nakakaalam kung sino o ano ang may kagagawan ng misteryosong pagkawala. Ang tanging bakas na naiiwan sa bawat bahay ay ang mga kalmot sa bubong at malalaking bakas ng paa sa lupa. Hindi pangkaraniwan, mahaba at matatalas sa mga daliri. Dahil dito, pinagbawalan ni Mario si Lorna na lumabas kapag sumapit ang dilim. Ngunit isang gabi, habang siya'y natutulog, nagising siya sa tunog ng isang mahaba at malalim na buntong hininga mula sa bintana. Pagdilat niya, nakita niyang bukas ang bintana at may mahaba at kulay itim na dila na unti-unting lumalapit sa kanyang tiyan. Napabalikwas si Lorna at napasigaw, dahilan upang magising si Mario. Mabilis itong tumakbo patungo sa kanya. Ngunit nang silipin nila ang labas ng bintana, wala silang nakita, kundi ang anino ng isang nilalang na mabilis na lumundag sa bubong. Agad silang nagpunta sa bahay ni Aling Nena, ang matandang albularyo ng baryo. Doon, ibinunyag ng matanda ang isang nakakatakot na katotohanan. May aswang sa baryo, ang sabi niya. Gusto niya ang batang nasa sinapupunan mo.
Binigyan ni Aling Nena si Lorna ng isang bote ng langis na may halong dahon ng alagaw at bawang. Ipahid mo ito sa tiyan mo bago ka matulog. At huwag kayong papayag na may pumasok sa inyong bahay kahit sino. Kinagabihan, mahigpit nilang isinara ang mga bintana at pinto. Pinahiran ni Lorna ang kanyang tiyan ng langis, habang hawak ni Mario ang isang itak. Ngunit hindi nila inaasahan ang sunod na mangyayari. Bandang hating gabi, biglang may kumatok sa kanilang pintuan. Mario, buksan mo ito, tinig ng isang matandang babae. Ako si Aling Nena, may masamang balita. Napatingin si Mario sa kanyang asawa. Bakas sa mukha ni Lorna ang takot. Bakit ka nandito, Aling Nena? Tanong ni Mario. May nakita akong nilalang sa paligid ng bahay niyo. Hayaan niyo akong pumasok, sagot nito. Ngunit isang bagay ang hindi tama. Napansin ni Lorna sa ilalim ng pinto. Walang anino ang matanda. Bagay na imposible sa ilalim ng maliwanag na buwan. Napagtanto ni Mario ang panganib. Hindi kita maaaring papasukin, Aling Nena. Sa isang iglap, nagbago ang tinig sa labas. Mula sa mahina at matanda ay naging malalim at nakakatakot. Kung hindi mo ako papapasukin, kukunin ko na lang siya. Biglang yumanig ang bubong at bumagsak mula sa itaas ang isang nilalang. Isang babaeng aswang na may mahaba at matulis na kuko at may maputlang balat at naglalaway na bibig na puno ng matatalas na ngipin. Napasigaw si Lorna habang si Mario ay mabilis na hinugot ang kanyang itak. Humarap siya sa aswang at walang pag-aalinlangang pinagtataga ito. Subalit mabilis ang halimaw, iwas ng iwas, hanggang sa mahuli nito si Mario at ihagis ito sa dingding.
Hawak ang kanyang tiyan, pilit na tumakbo si Lorna palabas. Ngunit bago siya makalabas ng pintuan, naramdaman niyang may mahigpit na kamay na humablot sa kanyang buhok. Napasigaw siya. Sa gitna ng kaguluhan, isang anino ang biglang lumitaw mula sa kadiliman. Si Aling Nena, ang tunay na albularyo. Sa kanyang kamay, may hawak siyang bote ng langis at isinaboy ito sa katawan ng aswang. Napasigaw ang halimaw sa sakit at nagliyab ang kanyang balat at unti-unting natupok sa harapan nila. Nang mawala na ang halimaw, agad na tumakbo si Aling Nena patungo kay Lorna. Mabuti at hindi ka niya nakuha, iha, ang sabi niya. Dahang-dahang lumapit si Mario, duguan ngunit buhay. Niyakap niya ng mahigpit ang kanyang asawa. Mula noon, hindi na muling nakita ang aswang sa kanilang baryo. Ngunit nag-iwan ito ng isang misteryo. Bakit gustong-gusto nitong makuha ang anak ni Lorna? At habang lumilipas ang panahon, may isang tanong na patuloy na bumabagabag kay Lorna. Ano nga ba ang nasa sinapupunan ko? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.